Nangako naman ang Senado at ang Kamara kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipapasa nila sa Hunyo ang lahat ng priority bills na isinusulong sa ilalim ng kanyang administrasyon. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Magandang balita, marami dito sa request ng ating Pangulo sa LEDAC niya na na-approve na namin both houses of Congress at nasa final stages na, either pirma na lang ng Pangulo or nasa Bicameral Conference Committee meetings na lang, which is going to be a law very, very soon.
Yan ang binitawang pangako ni Senate President Juan Miguel Zubiri kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa nangyaring ikaapat na LEDAC meeting sa Malacañang kanina. Ang LEDAC o Legislative Executive Development Advisory Council ang nagsisilbing consultative at advisory body sa Pangulo na siya namang chair ng National Economic and Development Authority Board sa mga programa at polisiya na magagamit sa pagkamit ng mga hangarin ng bansa.
So, meron pa kaming, of course, utang dahil hindi pa namin natatapos, but we committed to the President all 23 measures hopefully will be done by June before the Synergy break. So, yan ang commitment namin sa House of Representatives together with the President. But we're on track to pass all of this by June.
Sa panig naman ng Kamara, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na nakumpleto na ang mga priority measures ng LEDAC at na-transmit na sa Senado.
At yung dahilan kung bakit nauna po kami, kaya kailangan tapusin naman natin talaga yung House bago iakyat natin sa Senate. Kaya parati nating tinututukan yung ating mga LEDAC priority measures para hindi madidelay ang deliberasyon sa Senate. Kaya parating hindi sana naman minamadali, pero ino-overtime talaga natin sa House.
Sa 6th LEDAC Technical Working Group meeting noong Enero ng taong ito, 21 na panukalang batas ang natukoy bilang priority measures na maipasa sa Hunyo. Pero naging 15 na ito dahil sa limitadong araw ng session. Gayunman, nais ng LEDAC na magdagdag ng lima pang priority measures na susuporta sa social at economic initiatives na ipapasa sa June 2024. Kasama rito ang Open Access and Digital Transmission Act, Enterprise-Based Education Program at Create More Bill. Kasama rin ang panukalang nagtatatag ng Department of Water Management at ang pag-amyenda sa Universal Healthcare Act. Kabilang naman sa 15 priority measures na ipapasa sa pagkatapos ng Hunyo ay ang pag-amyenda sa Anti-Agricultural Smuggling Act o Agricultural Economic Sabotage Act, Self-Reliant Defense Posture Act, Philippine Maritime Zones Act, Real Property Valuation and Assessment Reform Act at marami pang iba. Sa 57 total number ng Common Legislative Agenda Bills para sa 19th Congress, 14 ang nalagdaan na para maging batas, habang 43 naman ang nanatili. Kabilang sa mga nalagdaan na ay ang SIM Card Registration Act, pagpapaliban sa Barangay SK Elections, Maharlika Investment Fund, Trabaho para sa Bayan Act at iba pa. Masaya namang inireport ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na kinilala ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng Enterprise-Based Education and Training Program para masolusyonan ang unemployment at job skills mismatch. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.